Tunay talaga ang katagang dogs are man's best friend at pinatunayan nito ng husky na si Blue sa isang TikTok video noong December thirty-one, kung saan ay kinakausap ito ng kanyang fur parent na si Ate Weng hanggang sa huli nitong paghinga. Si Blue ay may iniindang sakit na bone cancer at hindi na rin kakayanin ng operasyon para malunasan pa ang kanyang karamdaman. Pinayuhan na rin silang wakasan na lang ang kanyang buhay, pero hindi pumayag ang pamilya ni Ate Weng at umasa pa rin sila sa himala at nagtiwalang gagaling pa si Blue. Pero sa tuwing nasasaksihan ni Ate Weng ang pag-iyak ng kanyang alaga habang iniinda ang sakit, kinausap na nito si Blue at pinapaalalang mahal na mahal niya ito.
Ha? Sama ka na kay Papa Jesus, ha? Okay na si Mama. Para makapagpahinga ka na din. Hmm. Love na love kita.
Matapos kausapin ay pag-iyak na lang ang naging reaksyon ni Blue habang nagpapaalam sa kanyang fur mom na tila ba may mensahe itong iniwan sa kanya.
Okay. Oo, okay na. Ayaw mo?
Hanggang sa dulo at bago na tuluyang palayain, pinapaalala at pinapaunawa pa rin ni Ate Weng ang labis nitong pagmamahal kay Blue.
Mm, love na love ka ni Mama. Ha? Tandaan mo yan, love na love kita, ha? Pero kung pagod ka na, sige na.
Para sa netizens, lalo na sa fur parents, ito na ang pinakamasakit na bumungad sa kanila sa pagsalubong ng taong twenty twenty-four.